May problema na naman itong uh, isang uh, bago namin truck na SHACMAN. Itong isang pinto, hindi mabuksan sa labas. Kaya yun muna titingnan ko ngayon. Kailangan tanggalin muna yung siding niyan. At uh, ito yung unang dapat tanggalin. Nakasuksok lang yan. Madali lang tanggalin yan. Ganyan lang yung itsura ng mga clips niyan. Nakasuksok lang doon sa mga butas. Diyan, oh. At ito naman, meron lang dalawang tornilyo yan. Ayan, oh. Saka dyan. Yung mga tornilyo nga pala nitong siding, pare-parehas lang. Puro ganito. Diyan sa mga tornilyuhan na yan. Meron lang isang mahaba. Yung dito sa part na to. Mahaba yan. At ito namang part na to, nakasuksok lang din yan. Ingat na lang sa pagtatanggal. Sa pagtanggal nga pala ng siding, meron ditong koneksyon para dun sa power window. Ayan. Yung isa binaluktot ko para tanda. Dun sa isa rin, binaluktot ko rin. At dito naman, mas mainam tanggalin muna yun nasa gawing uh, mataas. Para give way dito sa gawing mababa. Dikit na dikit kasi masyado. Ito naman yung naging eksaktong problema, kaya hindi na mabuksan. Lumuwag yung tornilyo. Ayan, hinigpitan ko na. Ibabalik ko na lang uli. Ganito nga pala bali yung uh, posisyon niya pag nakakabit. Nakaganyan yan. Yung dalawang tornilyo na yan, dito yan. Ayan o. Ito naman yung para sa may door handle. Simple lang yung ginawa nilang sistema. Ang nang problema ko, yung dito sa part na to. Dahil nakatornilyo siya, sobrang higpit ng tornilyo na yan. Yung uh, the Phillips screw. Nabilog ko yung isa, kaya ginawa ko, binarena ko na lang. Pinalitan ko na lang ng tornilyo. Ganito yung original, pero hindi naman siguro sasayad yung uh, nilagay ko na yan. Nasa likod naman yun ng uh, goma nung dinadaanan ng salamin. Pwede naman siguro. Kaya ako tinanggal, sagabal dun sa pagre-repair eh. Nasa likuran kasi yung uh, parts.
Eto na yung inilagay kong tornilyo. Konti lang naman yung nakausli. Dun sa gawing itaas, yung uh, original na tornilyo. Nasa likuran nung goma. Pwede yan sa tingin ko. Walang problema yan. Testingin natin. Wala namang problema oh. Sumasagad naman yung uh, salamin. Kaya pwede yan.